Mister Raymond de la Cruz. Si Mister Raymond de la Cruz po ay nakapulot po ng mga tseke at uh, ito po ay kahapon, October eight, sa may uh, S B Road, Kings Point, General Luna, Quezon City.
Mhm. Wow, ang laki ah.
Si Mister Raymond po, uh, Raymond de la Cruz ay isa pong uh, company driver.
Ayan.
At ang may-ari po ng mga tseke ay ito pong Lines and Stripes
Good afternoon, sir.
Good afternoon, ma'am.
Manufacturing Corporation. Napakalaking halaga nung tseke.
Mm.
two million.
Kaya nga eh, sa gulat ako two million.
two million one hundred thirty-one thousand two hundred.
Oo. Good afternoon, Sir Raymond.
Good afternoon po, ma'am.
Opo. Sir, ah, ikwento mo naman sa amin, paano mo nakita itong mga cheque na ito?
Doon sa trabaho ko po, ma'am, pagpasok ko, inutosan po bumili ng ano, pandesal, ma'am, nung mga taga-office.
Mhm. Mm. Opo.
Yung pagbalik ko po, yun nga po, na- napansin ko na yung envelope. Nung kasunod, nakita ko na sagasaan. Tapos, nilampasan ko rin siya, ma'am.
Nasa kalsada lang yung envelope, sir?
Opo, nasa kalsada lang po.
Oo. Tapos?
Tapos nilampasan ko po siya. Tapos, nag-ano sa isip ko, naka, parang napansin ko, naka-sealed.
Mm, mm.
Sabi ko, balikan ko kaya, baka mamaya pera yun. Sabi ko, baka, siyempre, yun agad na natin pera eh.
Oo, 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 sige po. Tapos, anong, anong nakita mo, sir? Oo.
Uh, sabi ko, ikutan ko nga. Pero malayo na yung natakbo ko eh. Mas malayo na ako sa envelope eh.
Mm.
Pag-ikot ko, nandun pa rin. Awa naman ng Diyos, nandun pa rin.
Mm. Mm.
Nadampot ko.
Tapos, nung pagdampot mo, sir, ang bumungad agad sa'yo, mm.
Pagdampot ko, ma'am, hindi pa ma'am, nakasealed eh.
Mm.
Nakatape siya eh. Tapos pag-ikot ko, may pangalan na Alicia sa likod.
Mm.
Sabi ko, baka ano to, di, siyempre, check, check ko na.
Mm.
Sabi ko, mana lang pala to, mga to, pala ko yung Maynilad lang, yung mga bayaran bill sa ano ma'am, sa Tapos nung binilatlat ko na pagdating, uh, nilagay ko ulit sa G B box ko.
<laughs> Okay. Kasi naka, parang ano ba, naka-envelope? Ah, okay. Oo.
Pagdating ko sa planta, binilatlat ko na.
Tsaka mo nakita. Oo.
Sabi, ala, puro check ito, sabi ko. Tapos, doc, dokumento, yung medyo binasa ko nga.
Oo. Mm, mm.
Parang, ano, yung mga ganun, titulo yata yun. Mga ganun.
Okay. Ano naging reaction mo, sir, nung nakita? Siyempre, two million yun. Hindi yun birong halaga, ha?
Hindi ko naman siya inaano na, ano, kung maging pera man din, hindi ko rin naman siguro pag ganyan. Kasi malaki nga, kakabahan naman ako nun eh.
Mm-mm. Oo, kasi, oo, na, ma- nakakakaba yun, ah.
Takot din ako nun, syempre. Hindi naman tayo sanay, hindi naman tayo sanay sumawak ng ganun, buti kung bigay. Ay.
Oo, tama naman.
Hindi, syempre kakabahan ka nga. Ayun, tapos po, uh, sabi ko, docs, sabi ko kawawa yung, ang inisip ko kagad ma'am, yung may dala nito.
Mm.
Sa trabaho ko rin naman yun ma'am eh.
Mm.
Yung pagdadala ng mga ganon-ganon kasi company driver nga ako.
Na magdala ng, oo.
Yan din yung isa sa trabaho.
Yes, yes, yes. Oo. Makakasama po natin ang secretary, okay?
Secretary, ano pong pangalan, ma'am?
Alice Angana.
Alice Angana.
Angana.
Ah, okay. Sa yata, tama po, nakapangalan?
Sa akin po nakapangalan.
Oo, ah, yes.
Oh, okay.
Kay Ma'am Alice. Actually, attorney, hindi alam ni sir yung total nito na
Apo.
Oo nga eh.
nagkakahalaga ng halos two million.
Ah, hindi ka rin.
two million po.
Akala nga daw niya, eh, Maynilad ba? Sabi, kasi may mga ganito nga naman, may
Ay, mga ganon-ganon. Kasi po, ah,
May Meralco, oo.
Meralco pang nakalagay, oo.
So, ay ngayon, attorney, uh, na-contact po natin ang uh, representative, yung secretary po ng Lines and Stripes Manufacturing Corporation, si Ma'am Alice Angana.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
So ito ma'am, uh, Ma'am Alice, ay Yan, napulot po ng isang company driver po na si Raymond ah, de la Cruz. Ayan po, ayan po kanina yung mga cheque, madam.
Mm-mm.
Ah, nilatag po namin ano, ng aming mga staff para ma-check din. So, ma'am, baka pwedeng kayo naman din po, ah, ma-check niyo din po.
Mm-mm. Bago natin i-saoli, ano, para makita ni ma'am kung kumpleto ba.
Check niyo man naman. Pero, sir, kayo po ba eh, kampante naman po na mahahanap at mahahanap natin yung may-ari niyan, sir?
Ang ginawa ko po nung una, ma'am, nagte-text na ako ng mga na, kung ano sino man nandyan sa Facebook.
Mm-mm. Ah, so pinost mo sa Facebook?
Hindi naman, ma'am. Tinext ko lang yung mga pangalan doon. Sabi, yung Pemanahan ba yun?
Oo.
Mga ganun.
Ah, yung pangalan doon sa check.
Ay, nakikita ko lang doon sa ano.
Ah, okay, okay, gets.
Kaya inisip ko rin baka nat- matakot.
Mm-mm.
Sabi ko, mamamaya kung alam mo, ang dami modus ngayon.
Mm-mm. Tama naman po.
Sabi, tas naisip ko, sabi ko, bukas na nga lang.
Mm-mm.
Tama-tama, day off ko kasi bukas.
Mm-mm.
Kinabukas, sabi ko, takbo ko na nga.
So day off mo ngayon, sir.
Ah, uh, galing pa nga ako ng hospital naman kasi may, ah, hinatid din ako sa Banawe doon sa planta na medyo may na, ano, na disgrasya.
Talagang sinadya mo pa dito. Opo. Talaga namang napakabait naman ni Sir Raymond, ha?
Kaya, puyat din tayo.
O, biruin mo, yung day off niya na dapat ay, ano, namamahinga siya, eh, pumunta pa talaga siya dito para lang isauli.
Tapos sabi, <laughs> ah, ayan. Tapos, eh, sabi ko nga, ang inisip ko naman dun, yung talagang may dala niya kasi kawawa naman masasermonan.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi di naman biro kasi malalaki nga yung ano.
Kaya nga po eh. Ah, Ma'am Alice, no, habang binibilang nyo, sino po ba ang may hawak niya nung time na nawala, ma'am?
Ayan.
Ah, mother ng boss ko.
Mother ng boss niyo.
Bali, yung boss ko kasi nasa Davao.
Mm-mm.
Tapos iniwan niya yung itong mga cheque na to sa mother niya.
Mm-mm. Mm-mm.
So yung mother niya magpapadoktor, so hindi, hindi niya madala sa office.
Oo.
Ngayon, pinakuha niya doon sa messenger namin, padala papunta sa akin sa office.
Mm-mm. Mm-mm.
Ngayon, pagdating nung tao namin sa office, nung buksan na niya yung box, wala yung brown envelope.
Naku, buti na lang talaga.
Tapos ang ginawa niya, umalis siya ng office, bumalik siya ng bahay ni boss, ng mama niya.
Mm-mm.
Kung saan siya dumaan, doon din siya. Wala talaga siya nakita.
Mm-mm. Buti na lang din talaga at nakita ni Sir Raymond, ano, kundi
Mm-mm.
Hmm.
kawawa yung messenger na nag, ano, na dapat magdadala.
Matatanggal, pwedeng matanggal.
Oo.
Matanggal, oh man.
Napakalaking halaga niyan.
Hmm.
Kompleto po ba, Ma'am Alice?
Halo-halo po.
<laughs>
Hindi, na ano na kasi, sabi, na
Sige, okay lang.
O kasi kanina pinicturan eh.
pinaano ka, pinasulat kasi kanina, oh.
Oo, pinasulat isa-isa at uh, binidyohan din po kanina.
Sabi ni ma'am, i, ano nga, ah,
Opo. So, Ma'am Alice, um, kayo po, ah, ano po yung may mensahe po ba kayo para kay Sir Raymond?
Para po kay Sir Raymond, in behalf of Lines and Stripe Manufacturing Distribution, uh, Sir, maraming maraming salamat dahil
Mm-hmm. Mm-mm.
welcome, ma'am.
sa malaking halaga niyan, mahalagang, dok- mahalagang dokumento na napulot mo, malaking bagay yan sa aming kumpanya.
Hmm.
Mm-mm.
Tsaka sa lahat din po ng uh, staff ng Raffy Tulfo, tsaka lahat ng sa proyekto ni Raffy Tulfo na tinawagan si boss
Ah, okay. Stop.
Mm-mm.
na napulot tong mga dokumento na to na mahalagang mahalaga sa kanila.
Mhm.
Mm-mm.
Salamat, salamat sir.
Ma'am, welcome.
Sana tularan ka pa ng iba.
<laughs> Okay. Para saan po ba yan, ma'am?
Sana marami pa.
For deposit ko kahapon, ano to, bayad ng mga customer namin.
Yung... Ah, para sa... Oh.
Tignan mo, napakalaking bagay talaga.
So, kahapon pa lang nagpanik na si boss kasi nga syempre ang hirap-hirap po mag, mag-ano ng ganito, lalo
Mm-mm.
Oo, collection.
pag mm-mm. Collection po namin
Ah, mga
Oo,
to.
collection ninyo.
collection. Oo.
Naiyak na nga po si boss.
Ano pong nasabi niyo, ma'am, nung nawala nga po yung papeles, yung mga cheque po?
Wala lang, ang ano lang po nila, sana, sana makita o may makakita kasi tulad nito, ang laki-laking halaga, tapos hindi namin alam paano namin singilin sa mga customer. Alam mo naman ngayon, mahirap maningil ng wala kang checking ipapakita.
Mm-mm, mm-mm.
Oo, oo.
So nung nalaman ni boss na may tumawag sa kanyang taga Raffy Tulfo, agad
Akala narereklamo, ma'am, ha?
Mm-mm.
Oo, baka akala ni sir na...
Oo, baka akala ni sir siya na yung nirereklamo.
<laughs> Oo.
uh,
<laughs> Oo. Pero ano po sabi ng boss niyo, ma'am, nung nalaman na isinauli po ni Sir Raymond at talagang napaka, you know, ah, bihira yung ganito na two million yan, ma'am. Hindi yan birong ano ha, halaga.
oo nga po. Ah, uh, may pinapaabot si boss bilang pasasalamat dahil sa malaking bagay dito sa amin na nakita mo po.
Mm, okay. Good job.
Sana po tularan ka pa po ng iba.
Wow. Magkano po yan, ma'am? Baka pwede niyo pong, ah, ano. Sige
Oo.
Nakakahiya.
po, sir. I-
Magbukas.
<laughs> Nakakahiya.
Sir.
Nako, sir, galing naman po yan sa galing
Sige. Malaking tulong 'to ma'am kung ano.
Hindi, sir.
po yan sa Lines and
I-open niyo po. I-open niyo po.
Um.
Stripes Manufacturing Corporation.
Para pasasalamat na din natin.
Opo, ma'am.
Oo. Bilangin din po natin.
Okey, ma'am.
Ayun.
Thank you, ma'am.
One, two,
<laughs> One, two, three ka.
<laughs> Five thousand, ma'am.
three, four, five thousand.
Ah.
Ah, thank you, ma'am. Malaking tulong 'to, ma'am.
Okay, syempre, ah, ang aming tanggapan din naman, ah,
At
Ah.
Kuya Raymond, ay may iaabot din po sa inyo.
Ah, ma'am.
one thousand pesos cash
yes.
<chuckles> Thank you, ma'am.
po ah, from Raffy Tulfo in Action.
Thank you po.
And syempre, sir, babalik pa po kayo sa ating gawad
Oo. Ah,
Awarding, yes.
ah, Awards Batch
sige ma'am.
Mm-hmm.
eighty-five na po si sir.
Sige, ma'am.
Okay? So, babalik po kayo, sir, kung saan bibigyan namin kayo ng plaque, ng mga medalya, and syempre additional cash and mga appliances, gadgets.
Ay, thank you, ma'am. Thank you, thank you. Thank you, ma'am. Gusto ko nga po makita si Sir Raffy.
Nako, sana,
<chuckles>
Yes.
hopefully nandun po si Senator Raffy
Sana, eh, opo. Mm, si
Yes.
sa time na yun.
Senator Raffy.
So kayo, Sir Raymond, baka mayroon kayong mensahe naman po for, kay Miss Alice po. Saka sa ano, Lines and Stripes
Ah.
Mm.
Manufacturing.
Ah, mensahe ko lang po sa company, ah, kailangan sobrang ingat lalo na sa mga docs kasi ganyan din yung trabaho ko. Tapos yung ating tao na pangalagaan natin at siyempre gabayan na rin mabuti.
Yes.
Yung lalo na sa mga bilin na ganyan, malalaki nga.
Mm-mm, mm-mm.
Hindi naman maiiwasan talaga din magkamali yung tao.
Yes, sobrang laki po.
Wala namang taong perpekto, gano'n.
At kami po ay uh, lubos na natutuwa, Sen, uh, sir, pati na rin po si Senator Idol, ano, na kayo po ay talagang may napakabuting loob.
Ayun. Opo, ma'am. Kinakabahan ako. Opo.
Yung ganyang halaga, kagaya ng nabanggit ko kanina, bibihira po yung talagang hindi ka matetempt na kunin yung ganyan.
Oo. Sige po, opo ma'am, opo ma'am.
Ano. At talagang kahit day off ni sir, pumunta po siya dito para lamang isauli. At uh, napakasaya din, syempre, yung collections nila, ma'am, na ibalik sa kanila.
Mm.
No?
Mm.
Uh, para po sa mga nagtatanong, si Senator Idol po kasi ngayon ay nasa Senate. Meron po kasing uh, committee hearings ngayon.
Opo, opo.
Ano? But uh, nanonood siya ngayon, sir. Ano ang inyong mensahe?
Oh, baka mapanood ni Senator, tsaka ni Congresswoman Jocelyn na din.
Opo.
Nanonood sila ngayong hapon. Anong sabihin mo, sir?
Ah, gusto ko po makita si Sir Idol Raffy. <laughs> Kahit pa-picture lang po.
<laughs> Okay.
<laughs>
O, Sherry, take note mo na yan. Ha?
Oo.
<laughs> Sa awarding, sana nandun si Senator.
Ayun, gusto ko.
Oo.
Opo.
Sige, sir. I- isasabihin po namin yan kay ah, Senator Raffy para po ma-meet na kayo.
Ah, ah, pwede po pala bumati, ma'am.
Sige po, go ahead, sir.
Ah, binabati ko pala yung company ko, General Metal. Tsaka yung mga boss ko, Sir Alan, Sir Boss Penga, si Sir Joe, si Ma'am Bernadette, tapos yung mga taga-staff sa office.
Okay. Kayo, ma'am, baka may
Binabati ko po.
Palike
babatiin
Yung mga
po sa
kayo.
kasama kong driver.
<laughs> Okay. Kayo po.
Palike po sa F B page ng Lines and Stripes, Shopee, Lazada, Instagram.
<laughs> Okay.
Ayun na lang, oo. Lines and Stripes Manufacturing Corporation.
Oh, like and subscribe daw, guys. <laughs> Okay, yun po. Maraming maraming salamat po muli, Sir Raymond.
Thank you po.
At uh, naway ikay gayahin pa ng mas marami nating mga kababayan.
Sana po.
Yes. At maraming salamat din po sa inyo, ma'am.
Thank you po.
Ano pangalan ng boss niyo, ma'am?
Ah, uh, welcome dyan, Christopher Siwico.
Ayun, ah, si Sir Christopher. Maraming maraming salamat po muli sa pagbigay po ng five thousand pesos po cash kay Sir Raymond de la Cruz.
Thank you, ma'am.
Malaking bagay na po ito kay Sir Raymond.
Thank you.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Alice and uh, Sir Raymond.
Yes. Maraming salamat po.
Thank you.
Salamat po.
Thank you po.
Salamat po. Magandang hapon po. Okay.